Ano? Kanugon abi ra, no? Kaon ana naton kung...
Hay, patay eon?
Mahal pa abi bakalan, 200.
Hay, patay eon?
Patay.
Oo, buhi pa ta imaw to, oh, tunog pa imaw.
Wa kita.
Kita? Dun, oh.
Kita.
Kara ikaw, ho, kita mo, oo.
Kara, ho, oo.
Kato. Haron nga nagwa anang mata. Patay eon imaw.
Wa anang mata.
Dun.
Dama. Ay.
Init abi, Tito, hindi na makita.
Pag-apit nimo kara, tan-awon, piyongon mo mata kara, oh, agud ano, kita mo dayon. Kara, ho. Ay, lapit na, makaon nimo, oh. Kita mo dayon.
Ano, speaker?
Ito sa, ito ta kuno.
Oo, ito ta malayo.
Sa bukid kita? Nakadto kami idto, Papa.
Siin?
Idto.
Nakadto kamo idto?
Nilibot kami idto.
Oo, nakasaka kamo?
Oo, it motor.
Ay, galing ah.
Galing eh. Wa imaw gadiretso idto.
Wa imaw diretso?
Oo, nawa imaw abi.
Ay, hasta si Inyang?
Nawa imaw.
Ayan o. Ay, malang hasta, oh.
Ito man lang sa hasta.
Helicopter ngani, taga may ilisi, diyog.
Oo.
Taga yung gaagi, pirmi na ako ng gupad.
Wa ang kasayod karon alin ang ginalupad-lupad.
Helicopter. Eroplano. Kaya mo eroplano? Ata, wa gani.
Sayod mo airplane. Airplane, sayod ng airplane.
Airplane, eroplano.
Tapos?
Bakal kami, bakal. Bakal ka man.
Wa, ti pinamisok ka, ting.
Panaw kita sa Manila ay sakay gid kita. Hindi kita
magbaktas.
Baktas. Hindi kita magmasahe. Sakay eroplano.
<laughs> Bahala ka mana. Nawarag na takitan. Bawa. Bawa.
Ay, ramo. Nasa ramo. Tigo na buo lagi ramo.
Ubos mo na ako. May amo ta sa.
Ay, kitam. Nadiscover ta na nardangan niya. Good job.
Pabilhan mo ako to? Pabilhan mo ako? Wa pa gadunga tuto.
Wa na ni dunga na mas nauna pa mag-uto sa buli na na. Dali ta. Ay, kitam.
Bisa to ang uto. Awa ang galit uto ako. Ano nun? Balikon ang amo. May amo na galit lakas.
Amo tisoy taro amo pati. Garos na. Ta tigot na magsaka. Ah. Ba, ba. Ay, si Ingka, taga-patag ron. Bumawas patag, pero maabtik naman. <laughs> Oh.
Ubos na ng pagkababoy na.
Agi mo man ang eroplano, helicopter kapag nalalaman. <laughs> Ay, hindi. Toto, wa, talaga na, helicopter, saka tayo. <laughs> Ay, kitam. Hay, maalin ka. Oh. Manami ta sa lasa.
Ilong kaon saging.
<laughs> Ama, pati ring ilong may saging ta kon. Ano ta? Gali si Tol. Ay. Hindi di kanto, basi madanlog ikaw.
Puta, inunahan amo.
Amo mo mabahoe.
Saka amo.
Naa na.
Pangdulce to na.
Wow, dun to, hilaw dun. Di pagsaka dun. Wow, ni yelo. Discovery ta pala makasaka.
Ha?
Ha?
Mainit sinda na.
Wa pa. Inom ka tubig.